Tinatanong nila sa akin guys kung naniniwala daw ako sa second chance. Ang sa akin naman, depende naman yan sa asukal na nilagay mo sa kape. Tapos, pag tulog na yung bata, tsaka ka na lumabas. Kasi hindi mo naman malalaman na mabaho yung kanal pag inamoy mo yung manok na bagong luto eh. Kasi pansinin nyo ah, yung mga isda, pag hindi yan nakahinga sa lupa, paano na yung mga ostrich? Yung mga dinosaur, di ba, wala na sa mundo. Pati ba naman yung mga platypus na bagong usbong pa lang gusto nyo nang kunin? Mali rin na bigyan mo ng sapatos yung tao tapos hindi mo alam yung size ng paa niya. Kasi yung unan nga, yung unan nga, hindi mo nga maamoy, hindi mo malaba. Kasi sabihin mo, bibigyan kita ng helmet kahit wala ka naman paa. Anong gusto mong patunayan sa akin? Na hindi ako naghugas ng plato? Na hindi ako marunong maghugas ng pinggan? Wala kang ligo. Aanhin mo yung electric fan kung wala kang saksakan. Di ba? Di ba? Isipin nyo na lang guys, ha? Isipin nyo ha. Yung thermos, pag lumamig yan guys, wala kang magagawa. Yung mga kutsyon, yung mga kumot, pag dinalabhan yan, mga kami putsak yan. Tsaka mag-aral kayo ng mabuti hanggat nandiyan pa yung mga pusa nyo kasi, ano eh, masyadong, re, ano eh, mm, masyado siyang, malalim kasi ako magsalita eh, masyado siyang confidential. Yung mga pusa kasi madamdamin sila. Ah, agad sila nagmamyaw pag nakakaamoy ng pagkain, pag nakakaamoy ng tuyo, ng isda. If magnakaw man sila, ipagbigay alam nyo agad sa mga pulis para magawa ng paraan.